What's up, mga idol? Papunta tayo sa training. Magandang umaga sa lahat. Sa magandang umaga, pupunta tayo sa training. Training tayo. Ay,
Kasi dili sakar.
Sakar sa.
Murag mo taas guro kay nimo hanggang.
Sayo pa.
Laom ba laom?
Tayo, mga idol. Para matapos na ang pag-training natin. Ay muta. Ah, mayroon. Trapuhan natin to. Ating salamin na mahiwagang salamin. Morning sa lahat. Para mag-duty na tayo sa sunod na buwan. Dalawang training na lang, mga idol, makukuha na natin yung license natin. At maraming salamat pala sa aking mga followers na nanonood na hindi ko nakikita. Shout out sa inyong lahat. Bye bye.